Ika-29 ng Agosto, taong 1916. Inaprobahan ng Philippine Autonomy Act of 1916 o mas kilala bilang ang Jones Law bilang ang pinakaunang opisyal na deklarasyon ng pangako ng Estados Unidos na igawad ang kalayaan sa Pilipinas. Pinalitan nito ang Philippine Organic Act of 1902 na naging inisyal na konstitusyon ng bansa matapos ibenta ng Espanya ang Pilipinas sa Amerika sa pamamagitan ng Treaty of Paris. Layunin nito na mabigyan ng mas malawak na pamumuno ang mga Pilipino, ngunit mayroon pa rin mga pribilehiyo na mayroon ng Estados Unidos upang protektahan ang kanilang mga interes at soberanya. Dahil din sa Jones Law, binuo ang isang lehislatura na pang-Pilipino lamang na nagbigay daan upang mabuo ang Senado ng Pilipinas. Isinaad naman ng batas na ito na ibibigay lamang ng Amerika ang kalayaan sa pagkakataon na magkaroon ng matatag na gobyerno ang Pilipinas, nangangahulugan na may kapangyarihan pa din ng Estados Unidos upang suriin kung nararapat ng palayain ang bansa. Kalaunan ay pinaigting pa ang mga kilos upang tuluyan na lumaya ang Pilipinas katulad ng pagpasa ng Hare-Hawes-Cutting Act of 1933 at ang Tydings-McDuffie Act of 1934 na siniguro ang paglaya ng bansa matapos ang 10 taon at sa kabila ng pagkaudlot nito dahil sa pananakop ng mga Hapones, nakamit din ng Pilipinas ang kalayaan mahigit isang taon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig.